Hello, good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, sa aking subscribers dito sa aking channel, YouTube Callao Kasabong TV. Sa araw na ito ngayon, ipakilala ko muna sa inyo, ito siya ang linyada na hinawakan ko nga inahin na tinawag kong sweater gray. Pinagpares ko ang sweater kulay pula na babae at saka yung regular gray na talisay. Ito na siya ang anak. Tinawag kong sweater gray. Alam niyo ba kasabong, kapag ang isa ka inahin natin masobrahan natin sa pagbigay sa pagkain, tulad nito, bigay na bigay lang ako ng pagkain. Nung napansin ko, tumigil sa pagpangitlog dahil kayang hinawakan ko siya kanina. Ang sobra na ng laki ng katawan, sobrang taba na, pati yung sa pula. Hindi balik kung magkasapula, kung malambot lang, walang problema, mangitlog lang sana, di titigil. Ang tigas ng sapula, ang kapal, kaya tumigil din siya sa pagpangitlog. Kaya ang ginagawa ko sa kanya, ang gagawin ko sa kanya, ibinukod ko siya ngayon, tapos kontrolin ko ang ibibigay pagkain sa kanya, yung feeds, konti-konti mo na ipakain ko sa kanya, pati sa tubig, kontrolin ko ang pagkain ng tubig, huwag kong babaran. Pagkatapos, ibilad ko siya sa araw, pagpaarawan ko siya. Para nga ninipis ang taba niya, ang sapulan niya dito sa puwitan niya, para pag ibalik ko siya palahian uli, tuloy-tuloy na ang pangingitlog. Ganon ang pag-alaga ko dito sa aking mga inahin. Kasi para din tayo nag-alaga nito ng mga panglaro, panglaban na manok na lalaking kinukondisyon natin. Kailangan pagaanin ito, kontrolin ang pagkain, kontrolin ang tubig, tapos pagpaarawan din natin. Ganun lang ang kasimple ang pagpa-reduce sa katawan sa babae natin na sobra kataba. Tulad nito, ang laki na oh. Sobrang laki na. Tingnan nyo oh. Oh, sobrang laki na siya. Tapos tingnan nyo dito, ang sobrang taba na. Kasi ang ipinares ko kasi nitong lalaki, sobrang mapagmahal sa kanya. Pag ibinigay, bigyan ko ng pagkain, mapansin ko lalayo ang lalaki, hayaan lang ito nakain na kain. Kaya lumubo masyado ang katawan, sumubra na din ang nakain niyang pagkain, kaya nagkaroon ng tumaba ng husto, nagkasapula pa. Ganun ang obserbasyon ko sa mga inahin ko kasi sa katagal ko nang nagpalahi ng manok, ganun talaga. Pero kung ang babae malambot dito, kahit mataba, malambot ang dito niya, sa baba dito, kasipit-sipitan niya yung tinawag dito magkasapula, ito banda. Kung malambot lang inighipo natin, walang problema yan. Mangingitlog lang yan. Pero ganito nga, makapal, matitigas ang sapula niya. Di talaga mangingitlog, titigil talaga. Tulad nito, tumigil sa pagpangitlog dahil nagtaka ako nga tumigil sa pagpangitlog kaya hinawakan ko siya. Pag hawak ko gano'n, ang laki ng katawan. Paghipo ko dito sa puwitan niya, ang titigas ng sapula, ang kapal. Kaya Obligado ako nga alagaan ko, i-reduce ko ang katawan nito para itong mag-alaga din ako nito ng panghanda, panglaban na lalaki nga manok. Yan ang totoo niyan. Kayong mga baguhan pa lang, kung mapanood nito akong mga content, sana mayroon kayong kunti man lang matutunan, parang gagawin din nyo sa mga inahin nyo, walang mawala sa inyo kung subaybayan nyo, susundan nyo aking mga video kung paano ko pinapareduce ang aking mga inahin parang tuloy-tuloy ang pangitlog, mag-produce ng mga maraming itlog. Ayan ang totoo dito sa pag-alagang manok. Hanggang dito muna ako kasabong. Bukas ulit naman, ibang topic paliwanag ko sa inyo. Maraming maraming salamat talaga sa pagsubaybay niyo sa pagpanood sa aking mga content i-upload dito sa aking channel, YouTube Callao Kasabong TV. Hayaan niyo, huwag kayong magsawang panoorin dahil siguraduhin ko sa inyo, meron talaga kayong matutunan sa akin dahil ituturo ko dito sa inyo ang lahat ng kaalaman ko tungkol sa pagpalahi, kung paano ko ginagawa na tuloy-tuloy pangitlog ang aking mga materialis ng mga babaeng manok. Yan lang. Thank you po kayo.